Sunog. Malaki. Bala. Ito pa, tilapia. Tigir ka. Sumabit muna. Sumabit. Ito lahat ng nahuli nila mga idol, oh. Saglit lang. Magandang araw mga idol, magandang araw. Punta tayo sa ilog ngayon kasama si Bro Robin. Mangangapa tayo mga idol, dun mga boss. Mangangapa tayo sa ilog kasi umapaw. Si Bunso saka si Tatang naghahagis ng dala. Kami namumulot ng mani. Doon sa pinagharbisan. Yan. Ah, ito. Dito tayo mangangapa mga idol. Yan, umpisa kami doon. Siguro hanggang dito. Yun, umpisa na bakal na eh. Umaapaw oh. Huli, malaki. Nakatakas? Ano yun? Ah. Alam mo na sa babaw. Oh, isa. Oh. Ito isa. Isa bro! 1-0. Isa na yun. Diba? Oh, dapat tayo. Lakas ng ulan. Hindi naman malamig bro, no? Hindi naman malamig mga boss. Huli, manghuli ka bro. Pakita mo kung sino ka. <laughs> Ah.
Boss, wala pa tayong huli. Isa pa lang. Si bro nandun. Try natin dito mga boss. Lakas talagang umapaw oh. Try natin dito. Nandito na kami sa baba mga lods. Yan. <laughs> Ito yung nahuli nila Tang at saka ni ano.
Yung mga kanin. Pero ito talaga yung mga masasarap mga idol. Yun o, muri. Muri, muri. Ayan. Ayan.
Ah? Hindi na alam? Ah, meron pa siyang nakuha mga idol. Titignan natin yung nakuha ni Tang. Marami na sila oh. Saglit lang yan. Meron pa sa bulsa niya. Try natin mga pa dyan. Baka meron. Ikaw sa gubat ng bulog ng you know. Uy, bunog. Malaki. Bala. Ito pa, tilapia. Sumabit. Ah.
Kapug baka nakapugi doon tira nga niya. Damala dang muri bro na eh. Yan o.
Mga idol, ang liit ng nahuli ko ito. Sila Bunso ito, si Bunso. Lilipat na daw yung lagayan dito. Lilipat na yung nahuli. Ito yung nahuli nitang oh. Tilapia. Hays. Galing. Bale, hinahagis nila yung dala tapos kinakapan nila mga idol kasi maputik. May mga bakas ng ano doon, paa. Doon sila nagtatago. Mabuhangin na maputik. So, iwanan natin sa kanila itong lagayan.
Ito lahat ng nahuli nila mga idol, oh. Saglit lang. Wala pang isang oras.
Okay. Dito. Okay. Oh, ang lamig.
Tara mga idol, uwi na tayo. Di bale, nag-enjoy naman tayo mga pa kahit walang huli. <laughs> Maliliit eh. Si bro, ginaw na ginaw. Lapitan natin, lapitan natin. Ang lakas makakaya nito eh, ang lakas mag-aya. Tingnan nyo. Daan tayo ng money bro. Ang lakas mag-aya mga idol, tingnan nyo. Oh, oh. Kunwari hindi na giniginaw. <laughs>
Hindi yan. Ganda ng panahon.
Yan. So, dadaan lang kami ng manay mga idol. Yung pinagharvestan nila.
Sana yung tatawa no.
Ay. Dito tayo kukuha ng manay mga idol. Ano? Kakainin natin sa daan habang naglalakad.